<laughs> Ikaw ngayon, ikaw ngayon ang napra. <laughs> Kala mo ako ah.
Ay, nakita, nakita doon.
Oo. Ando na si Papa mo? Puntahan natin yung mga batang matatakaw. Walang ginawa kundi kumain. Check natin kung kumakain na naman. Hindi natin ito. Hey! Ano yan? Maghahunting ako ng mga matatakaw na bata. Oo.
Ah!
<laughs> Ikaw ngayon, ikaw ngayon ang napro. <laughs> Kala mo ako ah.
Ay, nakita, nakita doon.
Oo.
<laughs> Ano yun? Hindi yan nakakakain.
Ano nangyari, Daniela? <laughs> Ah, ang mga batang walang kahilig-hilig kumain.
Di ba mama wala na?
Oo.
Ay, nakikita ka, mama.
<laughs> Hiyang-hiya kayo ngayon, oh. <laughs> Ay, nako.
Dati hindi.
Buti pa si Chen Chen, hindi nahihiya.
Ako din.
Na kayo ngayon. Yeah. <laughs> Ate Neng, manana ba?
Teka na, nagtatago!
Nubo pa ako eh. Manana ba talaga kayo ngayong summer? <laughs>
Daniela.
Aray ko. Aray ko. Huwag ka na humarang, ah, Daniela, oh. Buti pa si Ate Chen Chen, oh. <laughs> Wala na!